Guys, meron ako ditong, ewan ko kung anong klaseng bato. Sabi daw, batong lampasan. Ayan. Batong lampasan, guys. Napanood ko yung isang vlogger na sabi, batong lampasan, ibig sabihin, pag nasa travel ka, walang hahadlang kung ano man yung gusto mong marating, ay makakarating ka, guys. Siya. Nakuha ko to sa Lobo, Batangas, guys. Yan. Yan siya, guys. Try natin na dito sa ano, try natin sa suka. Yan siya. Lagay natin suka. Try natin yung suka kung bubula. Sabi nila pag bumula daw eh, buhay daw yung ano na yon, yung mutya na yon. Ito siya, guys. Bato siya, bato. Ayan. Lagpasan yan. Maganda daw to sa travel. Ayan siya, guys. Tagusan, no? Tagusan yung bato. Tsaka, nung kumukuha ako nito, meron akong binibigkas na salita. Kusa yan nagpapakita. Ayan siya. Nakuha ko yan, guys. Batong lagpasan. So, eto, try natin. Ayan, oh. Ayan siya, guys. Kita nyo, guys, may reflection siya. Bumubula. Ayan. Bumubula yung batong lagpasan. Malakas yung ano niya. Ibig sabihin, totoo siyang mutya. Pero yung iba, hindi ako, disclaimer lang, hindi ako expert. Pero sabi daw, na gaano daw yung carbonate, meron daw formula, kaya daw nagre-reflect daw yun. Ayan siya, guys. Ang lakas ng bula niya. Nakikita niyo ba, guys? Ayan siya. Bumubula. Bumubula yung, ayan, nakita niyo, guys. Buhay yung, ano. Matagal na sa akin to, guys. Matagal na. Naitabi ko lang. Naging busy ako, guys. Ito pa, guys. Try natin. Bato siya, bato.
Ayan siya guys. Ayan o. Ayan siya guys. Sa travel, eh, nagre-reflect siya guys. Ibig sabihin, pag bumula, sabi ng ibang vlogger, hindi ako expert, pero sabi, buhay daw yung mutya na yun. Yung iba lumalakad pa guys. Nakakita na ako nun. Meron ako nun na mutya na lumalakad. Meron ako nun guys. Lumalakad siya. Ayan siya guys. Tapos ito pa. Konti lang kasi yung suka ko eh. Nagtitipid ako sa suka. <laughs> Ayan siya. Ayan siya guys. Hindi siya bumula. Ito siya guys. Ito malakas yung ano niya. Malakas yung pinaka ano niya. Malakas siya. Bato siya guys. Bato. Mutya ng kalikasan na nakuha ko sa Lobo, Batangas. Ayan siya guys. Mga mutya. Hi guys, ito yung mga aking mga nakuha. Ayan siya. Ito siya guys. Para siyang genie. Ito guys. Bato siya na naging isda. Korteng isda. Ayan siya guys. Papakita ko sa inyo kung ayan. Ito. Nakuha ko siya guys. Hindi ko alam ang tawag yan eh. Pero matagal na sa akin to nakatabi. Ayan siya. Kita ko sa inyo guys. Ito guys, ayan o. Shell siya, kabibe. Pero meron siyang butas. Titignan niyo yung ano nito. Powerful to guys. Tignan niyo ah.
Powerful yan guys. Matagal na sa akin yan. Ano guys ah. Gagalaw yan guys, gagalaw. Ayaw niya magpakita guys. Pero nung nakaraan gumagalaw yan eh. Ito, try natin. Yung isda. Konti lang kasi yung suka ko eh. Kaya parang ayaw niyang... Meron ako ditong bato na talagang ang lakas-lakas niya guys. Ang lakas niya talagang gumalaw. Lakas niya talaga. Try ko na nga yung iba eh. Ayan siya guys, isda. Alisin natin. Ito. Ayan. Aandar yan. Tingnan nyo guys ah. Gagawin yan. Okay. Ayan siya guys oh. Gumagalaw. Gumagalaw. Nakita nyo guys, gumagalaw.
Ayan, nakita nyo gumagalaw? Ayan o, ito gumagalaw siya oh. Gumagalaw. Lumalakad. Marami akong ganyan. Marami ako nito. Ayan o, gumagalaw. Kita nyo guys. Gumagalaw siya. Ayan o. Gumagalaw yung isa. Lahat ng bato ko bumubula. Ewan ko anong klaseng mga bato yan guys. Kung para saan. Ayan o, gumagalaw. Pero meron pa ako nito. Oh. Ayan. Tapos meron pa akong parang tagusan. Tagusan ay ewan ko kung anong klaseng bato yan. Lahat sila bumubula. Ayan o. Lahat.
Ito parang sapatos. Sapatos. Ito talaga eh. Guys, sa mga may alam about sa mutya, paki-comment naman kung anong klaseng mutya yung mga nakuha ko, guys. Matagal na sa akin yan, tinatago ko lang. Ayan.